Pero yung ganyan,
Money hunt. Money hunt naman. Okay.
Hindi ko
Hmm, Diyan. <laughs> ito, ito sa loob. oh.
Ay, paano ko lang?
Okay. Game na guys!
O, makinig muna kayo.
O, makinig. May clue. Ang clue ay, first clue.
Ay, Lola.
Nasa kulay gray. Okay, first clue. Nasa kulay gray. Ay, ang daming gray dito sa bahay. oh. <laughs> Nasa color gray.
Naghanap din si ano ah. Te.
Hanap si Tintin, oh.
Uh. Nasa color gray.
Baka si Timpa, magulat ka, si Timpa nakahanap.
Ay! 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 Ay!
Ano hina ano hahanapin?
Pera, pera.
Ha?
May pera, 1,000.
Ay!
Ako na, hindi ako man mahanap.
Ay! Ay, ay, ay!
Malapit ba sa akin?
Ay!
Ay, ay, ay!
1,000.
Alaw yan na!
1,000.
Ang daming gray!
Ah.
1,000.
Hola! Ako na ang nakakuha.
Where?
1,000.
Ano?
Mita, hindi ko nang hahanap.
Ah!
Anong hindi makahanap? Kasali ako dyan.
Ano, ano ba yan?
Oh.
Oh, wala ni Ate Malia.
Yay!
Eh.
Oh, nakuha na ni Ate Malia. Nasa Ate Malia? Oh, nakuha.
Sinabi mo
Oh, dalawa yan, guys. Meron pang isa.
Oh, meron pa isa.
Yay!
Clue. Nakaipit.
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 Saan?
Sa malambot.
Oh, sige daw, okay.
Nakaipit sa malambot.
Si Ate Malia nakahanap na.
Mm.
O, di ba? Ang kaka...
Opa!
Ako na manghanap.
Say hi. Hi, Opa! Hello!
Baka eh, malambot sa opa eh.
Jay, ikat mo ko dyan, ah.
Ha?
No, ko po. Oh.
Wala, nasa opa, nasa iyo ba?
Opa! Hello!
Maingay to. Mm.
Go! Ang tagal naman ni Ate Ola.
Hay na daw.
Nakaipit sa malambot.
Pamilyo, inturubian na ini.
Malambot?
Dali, dali, ang bagal, oh. Ayan na, oh.
Ang tagal, oh.
Ayan na, oh.
Oh, yan oh.
Oh.
Clue! Malapit na kay Ola.
Ayun.
Oh.
Malapit sa akin? Malambot siya.
Oo, oo, oo.
oh, bilis.
Ako, Jay, alis ka muna dyan. Baka dyan sa'yo eh.
Wala, wala din sa akin. Wala sa akin.
Kaya nga umalis ka dyan, malambot ka eh.
Wala sa akin. Okay.
Malapit sa akin?
Opo. Go!
Yung bilbil mo?
Yung bilbil mo.
Grabe, oh.
Grabe ko, gray.
Ay, nandito. Guys, nahanap ko sila.
Uy, nahanap niya.
Nakamagkano ka na ate?
400.
Oh, no, 400 na! Oh, say thank you.
Thank you.
Oh, di ba?